Bulldozer, yun, lilinisin nila. Yan. Tapos kakarga. Pagkatapos na tanggal yung mga basura na yan, yan, pag natanggal yung basura na yan, so ano, lilinisin. Tuwing umaga to mga guys, ganun ginagawa. Lilinisin talaga. Yan, tutulak na yung ano, bulldozer, no? Tutulak nila. Ayan. Tapos pagkatapos yan mga guys, so iwas, abangan natin yan mamaya kung anong pagsistema, paglilinis. Kasi pag hindi kasi nilinis yung mga, kung hindi ano, iwawas yan. So ano yan, puputik yan. Ah, ma, ano, maba, ano, madulas. Yan. Yun. So, babalikan nila. Linisin. Okay, good morning, good morning mga guys. So, welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So, nandito na tayo sa Divisoria kung saan po itong mga uh, papuntan doon tayo sa Burautan. No? Dito na tayo sa area kung saan yung kahabaan ng Recto mga guys. O, shoutout nga pala sa lahat ng mga subscriber natin, so lalo-lalo sa mga O F W, sa mga lalo mga seaman, shoutout po sa inyo lahat. So good morning, good morning. So time check natin mga guys, uh, five forty-five ang oras natin. So update naman tayo doon sa Burautan. So nandito tayo sa kahabaan ng Recto. So gabi kasi ito mga guys, tinatawag na lang ano, ah uh, night market po dito sa gabi. So dito titingnan natin yung kalagayan po dito sa may ano po, dito sa area na to. So habang naglilinis sa araw na to na umaga na. So pag uh, gabi, yun ang maraming latag dito mga gulay dito sa area na to. So samahan niyo ko. So let's go. So yan mga guys, so dito area na to. So ito po yung kahabaan natin nung ano no sa Recto. Pagkagaling ka ng Recto do dito sa Quiapo, ito pong area na to, sa mga kahabaan na to. So puspusan po sila naglilinis dito sa area na dahil ito magpapalit na tayo ng mayor. So Mayor Isko Moreno. So ibang dati kasi itong ganitong oras na kasi mga guys, so na may naglilinis na sila ito. Eh iwawas kasi itong kalsada na to. Iwawas kasi ito mamaya. So abangan natin yung magwas na sila rito. Hugasan kasi ito gawa ngayong ano, hugasan tong area na to pag uh, umaga. Kasi ito ah uh, market night tong kapag gabi. So pag uh, umaga nito, makikita aba, akbayan natin mga guys kung mamaya magawas to. Yan, nagka ano, naglilinis pa rito mga ano, mga <clears throat> naglilinis dito no.
Yan, baybayin natin sa dulo mga guys. So punta tayo tayo sa dulo dun sa ano, yung tinatawag ng pag sa araw ay Burautan. Dito sa yan, itong ano, akban na natin. So baybayin na natin yung dulo dun. <clears throat> Ito sa kabila, yung papuntang Binod, no? Doon tayo. Yan, dito sa area na to. So lilinisin nila to. So pag hindi nilinis nila yan mga guys, so hindi nila iwawas, wawasingan nila. So dadaan ng bombero mamaya para was yan. <clears throat> Didiligan nila yan, lilinisin nila. Yan. Sa area na to yan, no? Naabutan pa natin kasi al maaga pa lang naman, alas singko, five forty-five pa naman din mga isang oras natin, no? Mamaya bulldozer, no? Para linisin ang mga basura dyan. Kakarga sa dump truck. Yan. <clears throat> Yan sa area. So yan dito. So pag ano, ah, shout out po sa lahat ng mga ano natin yung namamahala dito sa barangay. Shout out po sa mga, lalo-lalo na po kay Mayor Isko Moreno. Ang pagbabago dito sa ano, sa Divisoria mga guys. At lilinisin na talaga. Yan, sa kabilang one, isang side na lang, isang sasakyan. So tustusan, puspusan sila na linis na dito. Uh, yan, nakita mo mga yan mga ano mga guys, oh, yan mga mga bulldozer yun, lilinisin nila. Yan. Tapos kakarga. Pagkatapos na tanggal yung mga basura na yan, yan, pag natanggal yung basura na yan, so ano, lilinisin, wawasing. Mamaya dito tayo. Ikot tayo rito. <clears throat> Yan. So mula sa dulo, so itutulak nila rito sa area na to na ano, para linisin. Maya akbayan. Akbayan natin. Yon. Itutulak yung basura natin. Dito naman tayo sa ano, dito paglilinis, ang aksyon ng paglilinis sa tuwing umaga. Ah, sa araw na to. Tuwing umaga to mga guys, ganun ginagawa. Lilinisin talaga. Yan, tutulak na yung ano, bulldozer, no? Tutulak nila. Hindi kasi nilinis yung mga, kung hindi ano, iwawas yan. So ano yan, puputik yan. Ah, ma, ano, maba, ano, madulas. Yan. Yun.
So, babalikan nila. Linisin. Ang kukunin. Yan. So, akbayan natin mamaya sa paglinis, sa pagwasing. Wawasingin nila. Yan, so ipunin yung mga basura na yan. Tapos pagkatapos yan, wawasingin mamaya. I-sprayhan ng mga bumbero mamaya yan. So akbayan natin mga iso kung ano mga nangyayari pa dito paglilinis dito sa uh, area na to. Okay. Yan. Yan, tinatapon dito. Binabagsak nila yung ano mga guys. So binabagsak nila dito sa ano ay ano mga basura nung galing doon sa baba, dadalhin dito sa taas para itambak yung ano. <clears throat> So yun diretso mga guys, yun yung Recto. Galing Recto mga jeep na yan, galing Recto sa Quiapo. Itong pong kahabaan ng street o kahabaan ng Recto po to mga guys. So yun, pupunta ito kahabaan ng Recto sa Quiapo, pababa rin ng pababa to mga guys. Ito po yung sa ano, doon sa kanto na yun, sa may Buraotan na yun, Carmen Planas po mga guys, yan. So dito po, yung iniipon lang muna nila yung mga basura dito sa area na dito sa dito sa Divisoria yung night market. Ka, ganun karami ang basura gawa ngayon. Pagkagami rito kasi mula alas dos ng hapon hanggang umaga na yan. Mga ganun na dito mga gulay, kahit ano-anong produkto dito, mga isda, baboy dito, palengke na to ritong area pagkagabi dito sa area na to. Kaya ganun ang mga karaming basura natin dito sa umaga. Kaya yun, puspusan ng talagang naglilinis, katulad yung mga loader na yan. So nag-ano sila, iniipon, itutulak nila rito ang basura para dak dakutin naman at ikakarga na sa dump truck, so bago wawasingin dito sa area na to. Uh, teka. <clears throat> Yan. Yun, babaybayin natin yung sa may ano, dulo. Yan.
So punta tayo ng Carmen Planas sa Divisoria. <clears throat> So ito na po yung area mga guys, so kung saan po yung Divisoria, ah, Carmen Planas, so sa Buraotan, itong kanto na po. Itong entrada ng sa may Carmen Planas mga guys. Ito yung sa papasok, yun na yung Buraotan. So papasok tayo tayo sa loob, kung ba dito na tayo sa area, kung galing tayo dun sa kahabaan ng Recto, no, dun street na yun. So papasok na tayo sa area kung saan po, po yung natin mga uh, Buraotan, Buraotan dito sa Carmen Planas po mga guys. So dire-diretso tayo dun sa looban na para update na naman tayo sa katulad, update tayo sa mga about mga nakalatag dito sa sa Divisoria. So tatak doon ng mga nakalatag dito sa mga Buraotan. Yan, tatawid tayo mga guys. Oh, madulas. Madulas yun yung mga guys. Yan. Tatawid tayo sa kabila. Okay. Yan. Dito tayo. Yun, sa mga ano, mga gulay-gulay pa to sa umaga na to, time ano natin. Oy, mga latag na. Ito mga latag na rito mga guys. Yun. Yung mga bag pre, ito. Yan. Pasok tayo sa loob, wala pang gaano. So mga area na yan. So nandito muna tayo sa bungad.
So ito may mga latag na dito sa area na to, sa entrada dito sa ano no, dito sa Carmen Planas. So galing tayo dito sa dulo sa may Recto, yung pangkabaan ng Recto po diyan. So tingnan natin mga nakalatag na rito mga guys. Yan, mayroon na tayo ng mga naglalatag na rito.